Nahihirapan ka bang umihi? Madalas ka ba umihi? Parang may natitira pa ba matapos ka umihi? Baka namamaga na ang prostate mo. Labanan ang prostate enlargement.
Dr. Vita Opcumin Pro. Ang Opcumin Pro ay mayroon tinatawag na grapeseed extract. Ang grapeseed extract, maraming proanthocyanidins at saka phenolic compounds. Yung mga phenolic compounds na yan at proanthocyanidins, ang tawag natin dyan, general term is antioxidant. But these antioxidants are very powerful. So, di ba alam na natin na talagang lahat tayo may cancer cells. Pag uminom ka ng Opcumin Pro na mayroong grapeseed extract, mapipigilan nito ang pagdami ng cancer cells na magre-result sa bukol, di ba? Or tumors. So, tutunawin niya, pipigilan ng grapeseed extract na laman ng Opcumin Pro ang pagdami ng cancer cell para mapigilan ang cancer. Prostate cancer, breast cancer, at colon cancer. As a matter of fact, yung mga tinatawag na estrogen-sensitive breast cancers, napakagaling ng Opcumin Pro. Bukod sa grapeseed extract, ang Opcumin Pro ay meron din tinatawag na patented turmeric extract. Ano naman ang silbi ng patented turmeric extract sa ating katawan? Well, it is a potent anti-inflammatory. Pag sinabi mong anti-inflammatory, napipigilan niya ng mga chronic diseases kagaya ng diabetes, alta presyon, sakit sa puso, demensya o pagkaulyanin, at cancers. Ang Opcumin Pro ay mayroon ding horse placenta. Ano ba ang value ng horse placenta sa ating katawan? Bakit kailangan ka uminom niyan? O ba't kailangan idagdag pa dyan yan? Ang placenta is rich in growth factors. Siyempre, pag sinabi mong grow, papagalingin, di ba? Pag gumaling at malakas ang iba't ibang parte ng katawan, yung organs of your body, eh, ibig sabihin, tumataas din ang abilidad ng katawan para labanan ang mga sakit, including cancers. Alam nyo ba na isa sa mga dahilan ng colon cancer ay dahil sa mababa ang diet mo ng fiber? Anong meron ng Opcumin Pro? Meron siyang Fiber Salt. Ang Fiber Salt ay makakatulong para mapigilan ang colon cancer. Kaya kung sa pamilya nyo, meron kayong lahi ng colon cancer, kailangan mo nang mag-Opcumin Pro. Akala ng iba ang zinc ay walang kwenta. Hindi nyo ba alam na ang zinc is involved in 500 functions of your body?
Alam niyo ba ang zinc ay importante din sa immune system development o pampalakas ng immune system? Eh, para saan ba ang immune system? Ang immune system ay ang ginagamit natin panlaban sa sakit, including cancer. Beat cancer with Dr. Vita Optimin Pro, trusted and recommended by medical practitioners nationwide. Dahil mula pagkabata hanggang pagtanda, ibang mag-alaga ang Dr. Vita.
Mahalagang paalala, ang Dr. Vita Opcumin Pro ay hindi gamot at di dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.